Yo, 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 mga do! Welcome back! Nandito na naman tayo sa ating backyard, no? Doon sa mga hindi pa nakakilala sa atin, ito na naman tayo. Medyo matagal ang update natin kasi puro tayo panood ng mga nangyayari sa Philippines. But anyway, eto na tayo, no? Sinasabi ko sa inyo, kung meron kang mga 10 talong lang o kaya mga ganyan, mga 5, meron ka ng sapat para sa ano mo, sa pamilya mo, kung mga medyo dalawang anak mo, ganyan. So ito mga guys, meron akong mga siguro 12 na talong dito. Papakita ko sa inyo yung difference ng mga talong, ano. Kasi yung iba, ito na yung na-harvest natin mga do. Ayan siya, oh. Ito yung iba nating harvest. Yung iba kasi mga guys, ano, hindi masyadong talagang nag-aano sila, nag-e-effort sila na yung talong nila is merong mga insecticide, ganyan. Or kaya yung iba talaga kapag ano ka, commercial farmers, karamihan ng mga talong na tinatanim nila is yung talagang meron silang mga nilalagay, no? Ito, meron tayong sitaw dito, no? So, kalabasa na lang ang bibilin ko. Hindi lang ako nagtanim ng kalabasa kasi tingnan nyo naman itsura nito, magubat na talaga. Ito, papakita ko rin sa inyo dito, itsura nito. Meron tayong melon dito. Sari-sari eh. Medyo magubat na kasi hindi ko pa nalagyan ng, ito katulad to, bumagyo. Hindi ko nalagyan ng mga proper na withstand para sa hangin. Ayan oh. Marami tayong sitaw dito. So, ang pinapakita ko dapat dito ay talong. Eh, since nandito na rin lang tayo, eh, dito doon na natin. Ito naman, yung Baguio beans na from Alaska. Pero tumutubo rin pala sa lamig, no? Ito yung Baguio beans ng nilalagay sa pansit. To be fair, sa mga AFAM, yung may mga kasamang ay mga asawang foreigner, mas gusto nila yung gantong klaseng beans. Kasi yung beans nila dito, medyo madamo, maraming mga, yung ano ba, maraming mga buhok-buhok. Ito makinis pala tulong sa atin yung galing sa Philippines. Balikan natin yung talong natin, no? Papakita ko sa inyo guys. Tignan nyo, halo-halo yung mga halaman ko. Pero nakita nyo naman to, oh, ni isang kagat ng insekto, walang kakagat-kagat. Close up ulit natin, oh. 'Di ba bagong pitas lang yan guys. Walang edit yan, no. Yung ibang mga video, puro edit pa. Edit para hindi makita yung flaws. Pero tignan nyo naman to. Ito organic farming talaga. Walang kakagat-kagat. Ito, mga ano lang yan. Pero kahit isang butas, wala. Yung butas ng uod, wala siya ganun guys. Kasi yung mga butterflies or mga insects na nangingitlog, nalilito sila dahil nga halo-halo yung halaman mo. May papaya dyan, oh. Ito naman Baguio beans yung Baguio beans natin. Ang gulo din niya. Tapos sa ilalim to may onions. Ayaw ng insekto ng onions. Kaya tignan mo dito, ito nakalimutan ko. Ito yung sinasabi ko guys na Baguio beans ng mga kano. Mabuhok tong klase eh. Pero ito medyo maliit lang to. Hindi na siya nakakahigop ng sustansya kasi yung sa ilalim niya, ayan oh, halo-halo sila eh. Maliit lang yung space natin dito, kaya kung ano yung pwede kong itanim sa space ng lupa, tinatanim ko na lang kasi yung iba sa Amerika, pag nandito na sa Amerika, gusto nila yung may space talaga, pero dito sa Sa atin naman sa Pilipinas, eh, kahit sa paso nagtatanim tayo, di ba? Pakita ko sa inyo iba kong harvest na talong. Katulad nito, batang-bata rin, oh. Walang kakauod-uod, ni isang kagat wala siya talaga, oh. Ito na gasgasan lang to dahil lang pag nagdadamo ka kaya siya nagasgas. Pakita ko naman sa yung other side natin ng garden, no. Marami akong variety ng talong, pero ito talaga yung kakaibang variety ng talong ko. Ayan, oh. Yung kulay puti, yan. Ito rin yung gusto ko ipakita, guys. Sinadya ko tong itanim dito para malaman ko kasi naghalo-halo na yung mga talong kasi baka hindi siya mabuhay. So sinadya ko siyang itanim dito tabi nitong persimmon ng Japanese. Eh talagang, ito malalaman mo kung may kagat talaga, oh. Tingnan mo, isang kagat wala. Mahirap ang italong itanim kasi mabilis mapeste itong talong eh. Mabilis siyang maanuhan ng peste, matamaan ng peste. Kaya ang ginagawa ko, napanood ko lang to dun sa isang video, na paghalu-haluin mo daw sila sa mga halaman. Katulad nito, papaya na naman to. Andito yung mga persimmon tree ko. Andito yung talong mo, ayun oh. Ni isang kagat, close up, walang kakagat-kagat. Kung ako ba naman ang insekto, malilito ako sa amoy. So kapag tabi-tabi kasi ang mga yan, mga talong, pinagtabi-tabi mo sila, yung insekto mas mabilis malaman yung mga ano nila, yung amoy nila. Kaya mabilis peste ng talong. Pero kung itatabi mo sila sa mga halaman na hindi common, malamang malito yung insekto. Kaya yan ang technique mga do, no? O sige, tuloy na natin yung pag-harvest.